Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang hinihiling pagbasura ng mga kaso ni Tatay Digong, ni-request ng kanyang abogado. Ang reason daw, out of jurisdiction ang ICC. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, followers, at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang taktika ng mga abogado ni Tatay Digong, led by Attorney Kaufman, ay lumang tugtugin na yan para sa akin lang. Bakit po? Hinihiling nila sa ICC na ibabasura ang kaso ni Tatay Digong because wala daw right ang ICC mag-file ng kaso kay Tatay Digong because umalis na ang Pilipinas last 2019 bilang membro ng ICC. Now, sa totoo lang guys, limpak-limpak na pera ang binabayad sa mga abogado ni Tatay Digong, mga legal team niya. Siyempre bilang abogado, mapasikat ka, gawin mo daw ang lahat, nag-exert ka ng effort para ipakita mo sa family at kay Tatay Digong na tumutupad ka sa iyong mga promesa na panalunin ang kaso. Can you imagine, sabi nga ni Attorney Kaufman, ilang buwan lang daw mapalabas si Tatay Digong. Hindi naman nangyari. Hindi daw aabutin ng September makalabas si Tatay Digong. Mind you guys, ang kaso ni Tatay Digong, pinag-aralan po ito ng mabuti ng ICC before sila nagpalabas ng arrest warrant. Hindi lang po ito months, kundi ilang taon. Nagkolekta po sila ng lahat ng mga ebidensya, videos, testimonial, mga nakasulat na mga dokumento na may mga extrajudicial killing during the time sa panunungkulan ni Tatay Digong. At nag-ugat ang kanilang pag-imbestigasyon noon pa, mayor pa si Tatay Digong, way back sa records natin 2011 up to 2017 or 18. Okay? So, mahirap sabihin ng kanyang legal team na during the time, member pa ang Pilipinas ng ICC, hindi pa po umalis ang Pilipinas sa ICC. So, tignan natin kung ang kanilang appeal sa ICC ay maging matagumpay. I'm not saying na hindi ma-approve, pero sa palagay ko medyo malabo na guys.
Ayaw na talagang pakawalan ng prosecution si Tatay Digong kasi nasa kamay na nila. Okay? No matter how long it takes, justice will prevail sa aking palagay, guys. Kasi alam naman natin na ICC, hindi po ito pwedeng suhulan, maimpluwensyahan ng kahit sino man kasi independent judicial body po sila, ang International Criminal Court. Baka mga DDS dyan mag-disagree sa akin, okay lang, i-bash nyo ako, ilagay nyo yan sa comment section. Pero sa palagay ko, kahit nga si Attorney Harry Roque nagsabi, kasi siya isang accredited lawyer ng ICC, na medyo mahirapan na talaga sila maipalabas si Tatay Digong sa kulungan kasi nandoon na nga sa ICC Detention Center. Okay? Yun lang po guys. Please like, share, mag-comment po kayo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung nagtaka kayo bakit nawala po ang channel ko ng ilang ilang araw, kasi nahack naman po ang channel ko second time around. Mabuti na lang po sa tulong ng Diyos at saka ng Google, quality ang kanilang technical support, na-recover ko po. Pero ilang video ko guys, nako, na-delete ng hacker. Ewan ko bakit di-delete, baka DDS din nagdi-delete ng mga videos ko. But what is important guys, tuloy pa rin natin ang ating laban, no, sa ating channel, sa katwiran, kapayapaan at pagmamahal sa bayan. Yun lang po guys, maraming salamat po. Kahit lumiliit ngayon ang ating income, okay lang po yun guys, no? Ang importante ang ating pasyon na magbigay ng kaalaman sa ating kababayan. Yun po ang primary reason bakit nandito po ako sa aking channel. Hindi po ako sumusuko hanggang may lakas po ako. Healthy lang po ako. Tuloy-tuloy po tayo ang ating pagserbisyo. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at suporta sa Jake Pomperada Channel. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam!